Ang pag-ibig ay nasa hangin, at ang mga anghel na tagapagbantay ay mayroong pambihirang mensahe para sa iyo. Inaanyayahan kitang magbulay-bulay ng malalim tungkol sa iyong mga damdamin ukol sa pag-ibig. Ang paglalaan ng oras upang maunawaan at harapin ang iyong sariling emosyon ay ganap na normal. Kung nararamdaman mo ang pangangailangan, ay pause ang video na ito at magpakalunod sa introspeksyon. Ang pagninilay sa pag-ibig ay isang maselang paglalakbay, sapagkat ang damdaming ito ay komplikado, mahirap ilarawan sa mga salita. Sinasabi ng mga anghel na ang pag-ibig ay maaaring magkaroon ng maraming anyo, maging ito ay isang kahanga-hangang kwento o isang mapait na trahedya. Gayunpaman, anuman ang pagiging komplikado ng mga relasyon, ang simpleng pag-iral ng pag-ibig ay nagpapahalaga sa lahat. Kapag pinag-uusapan natin ang pag-ibig, ginagawa natin ito ng may malalim na respeto at paghanga. Ang pag-ibig ay lumalagpas sa simpleng pagsamba o isang makapangyarihang damdamin, ito ay kadalasang lumalampas sa mga hangganan na ating alam. Ito ang kakanyahan ng mensahe na nais naming ibahagi ngayon, sapagkat may isang taong napakalapit sa iyo na naghahanda upang kumilos patungo sa iyo. Bago tayo pumasok sa mga detalye tungkol sa espesyal na taong ito na may malalim na damdamin para sa iyo, mahalagang pag-usapan natin ang presensya ng mga makapangyarihang senyales sa iyong buhay. Ang mga senyales na ito ay mga tunay na indikasyon ng masaganang swerte na malapit nang maganap sa mga susunod na buwan. Ito ay mga malinaw at makabuluhang mensahe na ipinapadala ng iyong mga anghel na tagapagbantay upang gabayan ka at ihanda ka para sa mga positibong pagbabago na darating. Sa kabuuan ng video na ito, tatalakayin natin ang tatlong partikular na senyales na napakahalaga. Bawat isa sa mga senyales na ito ay may natatanging kahulugan at revelasyon, at sa pag-unawa sa kanila, magiging mas handa ka upang masulit ang mga oportunidad na darating. Lubos naming inirerekomenda na panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Tanging sa paraang ito mo lamang ganap na mauunawaan ang lalim ng mga mensaheng nais iparating ng iyong mga anghel na tagapagbantay. Sila ay nagsisikap ng walang pagod upang liwanagin ang iyong landas at tiyakin na alam mo ang mga kamangha-manghang bagay na papalapit na. Ngayon, bumalik tayo sa pangunahing tema ng mensaheng ito, pag-usapan natin ang espesyal na taong ito na nagmamahal sa iyo ng matagal na panahon. Ang taong ito, na matagal nang iniingatan ang mga damdaming ito sa puso, ay malapit nang gumawa ng isang hakbang na magpapasaya sa iyo ng labis. Ang buwang ito ay nangangako ng mga pagbubunyag at kamangha-manghang mga kaganapan na magpapabago sa iyong buhay para sa mas mabuti. Gayunpaman, mahalagang maunawaan na ang mga damdaming ito ay hindi bago, ito ay umiiral na ng maraming taon, naghihintay ng tamang pagkakataon upang ipahayag. Ang pag-ibig, tulad ng alam natin, ay isang komplikadong damdamin at madalas na mahirap tukuyin. Ito ay nag-iba-iba sa bawat tao, hinubog ng kanilang mga karanasan sa buhay at edukasyon.
Gayunpaman, sa kabila ng komplikadong ito, mayroong isang bagay na universal na nakikilala pagdating sa tunay na pag-ibig. Kapag tayo ay niyayakap ng isang taong nagmamahal sa atin, lahat ng mga misteryo at mga detalye ay nawawala, naiiwan lamang ang isang damdamin ng kadalisayan at kaginhawahan na walang kapantay. Maaring tinatanong mo sa sarili mo kung kilala mo na ang taong ito, at ganap na nauunawaan na maaaring hindi tiyak ang sagot. Madalas, ang mga tao ay eksperto sa pagtatago ng kanilang tunay na damdamin, maaaring dahil sa takot sa pagtanggi o kawalan ng kaalaman kung paano ipahayag ang nararamdaman. Sa susunod na buwan, maghanda ka, sapagkat ang taong nagmamahal sa iyo ng maraming taon ay naghahanda na upang sa wakas ipahayag ang kanyang mga damdamin. Maaring harapin niya ang matinding pag-aalinlangan at hiya dahil sa hindi pagpapakita ng kanyang pag-ibig noon. Ang pagkaantala na ito ay maaaring dulot ng iba't ibang dahilan, kabilang ang takot na hindi matugunan ang kanyang damdamin o ang paniniwalang hindi pa tamang panahon. Maaring nararamdaman niya na nabigo siya sa ilang paraan dahil sa paghihintay ng matagal upang ipahayag ang kanyang pag-ibig, ngunit mahalagang malaman mo na ang damdaming ito ng pag-ibig ay tunay at malalim. Ang unang senyales ng synchronicity na nais kong ibahagi sa iyo ay ang simbolo ng bulaklak ng lotus. Ang bulaklak ng lotus ay isang makapangyarihang imahe na kumakatawan sa higit pa sa kanyang panlabas na kagandahan. Ito ay sumisimbolo sa kadalisayan ng puso at isipan na naglalarawan ng isang estado ng kapanatagan at kalinawan na ating pinapangarap na makamtan. Bukod dito, ang bulaklak ng lotus ay isang simbolo ng espiritual na paglago na napakahalaga kapag iniisip natin ang tungkol sa romansa at tunay na pag-ibig. Pinag-uusapan natin ang isang pag-ibig na lagpas sa simpleng mababaw na pagnanasa. Ito ay isang pag-ibig na may malalim na ugat, tulad ng bulaklak ng lotus na sumisibol mula sa putik upang mamulaklak na may walang katulad na kagandahan. May isang taong kilala mo na malalim na nagmamahal sa iyo, at ang taong ito ay nagkaroon ng sapat na oras upang iproseso at maunawaan ang kanyang sariling mga damdamin. Ito ay hindi isang pabigla-biglang pag-ibig o isang panandaliang damdamin, ito ay isang pag-ibig na lumago at na-develop sa paglipas ng panahon, naging mas matatag at mas malalim. Sa kontekstong ito, ang bulaklak ng lotus ay sumisimbolo sa susunod na yugto ng prosesong ito ng pag-ibig at koneksyon. Ito ay isang malinaw na tanda ng espiritual na paglago at emosyonal na pagkahinog na kapwa mahalaga para sa isang malusog at pangmatagalang relasyon. Ang ideya na may isang taong lubos na nakatuon sa iyo ay maaaring parehong nakaka-excite at nakakakaba. Para sa ilang mga tao, ang posibilidad na mahalin ng malalim ay isang katuparan ng isang pangarap. Hangad nila ang wala ng iba kundi ang mayakap ng isang taong tunay na nagmamalasakit, isang taong nakakaintindi at pinahahalagahan ang kanilang mga natatanging katangian.
Sa kabilang banda, para sa iba, ang pagharap sa isang ganitong kalalim na pag-ibig ay maaaring maging isang hamon, lalo na kung hindi pa nila naranasan ang tunay na pag-ibig noon. Ang intensidad at lalim ng damdaming ito ay maaaring maging napakalakas, ngunit ito rin ay lubos na nagbibigay ng kasiyahan. Maaaring papalapit ka na sa isang pag-ibig na hindi mo pa ganap na napapansin. Ang pag-ibig ay may kakayahang lampasan ang mga balakid, kabilang ang distansya. Minsan, isang simpleng mensahe sa social media ay maaaring magpainit ng puso ng isang tao, kahit na sila ay malayo sa isa't isa. Kamangha-mangha kung paano ang isang simpleng kilos ay maaaring lumikha ng isang malalim at makabuluhang koneksyon sa pagitan ng dalawang tao. Ang pag-ibig ay may halos mahikal na aura, na may kakayahang lumikha ng malalakas na ugnayan at magdulot ng mga positibong pagbabago sa ating mga buhay. Kapag pinapayagan natin ang ating sarili na magmahal at mahalin, binubuksan natin ang mga pinto para sa isang mundo ng mga posibilidad at mga pagbabago. Ang mga pagbabagong ito ay naghahanda na upang mangyari sa iyong buhay, mga kamangha-manghang pagbabago na maaaring magdala ng kaligayahan at kasaganaan. Gayunpaman, natural lamang na makaramdam ng kaunting pag-aalinlangan ukol sa mga pagbabagong ito, kahit na sila ay may kasamang mga pangako ng pag-ibig at positibidad. Ang mga pagbabago, gaano man kabuti, ay palaging may kasamang elemento ng hindi alam at, kasama nito, kaunting takot at pangamba. Handa ka na ba na gawin ang susunod na hakbang? Ito ay isang mahalagang tanong na dapat mong itanong sa iyong sarili. Ang pagiging handa para sa mga pagbabagong hatid ng pag-ibig ay mahalaga upang ganap mong matanggap ang mga bagong oportunidad. Mahalagang tandaan na, bagamat ang pagbabago ay maaaring hindi komportable at nakakatakot, ang iyong mga anghel na tagapagbantay at ang universo ay may pinakamabuting hangarin para sa iyo. Sila ay laging nasa iyong tabi, ginagabayan ka sa tamang direksyon, at tinitiyak na mayroon kang lakas upang harapin ang lahat ng mga hamon na darating. Ang pagtitiwala sa suportang ito mula sa kalangitan ay mahalaga upang malampasan mo ang mga sandali ng pag-aalinlangan ng may kumpiyansa at pag-asa. Ang ikalawang senyales ng synchronicity na nais kong talakayin ay ang presensya ng sagradong geometriya sa iyong buhay. Ang sagradong geometriya ay isang kamangha-manghang konsepto na nagbubunyag ng koneksyon sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Alam mo ba na ang gumagalaw na tubig ay maaaring magkaroon ng iba't ibang mga anyo, depende sa mga kondisyon at panlabas na impluwensya, tulad ng tunog? Ang mga kakaibang anyong ito ay bahagi ng tinatawag nating sagradong geometriya. Tulad ng bulaklak ng lotus, ang sagradong geometriya ay sumisimbolo sa espiritual na paglago, ngunit sa isang paraang kadalasan ay nagmumula sa hindi inaasahang mga pinagmulan. Kapag iniugnay natin ang sagradong geometriya sa bulaklak ng lotus, naalala natin na ang mga hindi inaasahang kaganapan ay madalas na nagiging pinakamakapangyarihang mga pinagmumulan ng paglago.
Ang simbolismong ito ay nagpapakita sa atin na ang buhay ay puno ng mga sorpresa na, bagamat maaaring mukhang salungat o mahirap sa simula, ay mga mahalagang oportunidad para sa pagkatuto at pag-unlad. Ang katotohanan na ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay nagbabahagi ng impormasyon tungkol sa malapit na hinaharap ay maaaring mukhang medyo salungat. Karaniwan, ang mga impormasyong ito ay pinapanatiling lihim, ngunit ang simpleng presensya ng mensaheng ito ay hindi inaasahan at espesyal. Pinili ng iyong mga anghel na tagapagbantay na ibahagi ang mga rebelasyong ito sapagkat naniniwala sila na handa ka nang tanggapin at maunawaan ang mga impormasyong ito. Ito ay isang pagpapakita ng tiwala sa iyong kakayahang harapin ang mga darating na pangyayari. Sa makatuwid, mahalagang tandaan na mayroon kang lakas, motibasyon, at determinasyon na kailangan upang harapin ang anumang hamon na darating sa iyong landas. Ang mga hamong ito, bagamat maaaring mukhang nakakatakot, ay mga oportunidad para sa paglago at pagpapatibay ng sarili. Ang disiplina ay mahalaga upang harapin ang mga sandaling ito, ngunit mahalaga rin na maglaan ka ng oras upang magpahinga at magsaya. Ang balanse sa pagitan ng trabaho at paglilibang ay mahalaga upang mapanatili ang iyong enerhiya at focus. Kahit na mahal ka ng taong ito ng maraming taon, hindi nito binabago ang katotohanan na maaari kang masorpresa sa kanyang mga plano para sa iyo. Ang pagmamahal na nararamdaman niya ay malalim at tunay, at ang mga aksyon na malapit na niyang gawin ay sumasalamin dito. Gayunpaman, ang pag-unawa at pagtanggap sa pagmamahal na ito ay maaaring maging isang napakalaking karanasan, lalo na kung hindi mo ito inaasahan. Ngunit alamin na ang taong ito ay handang maghinay-hinay at tulungan kang tanggapin ang kanyang inaalok. Nauunawaan niya ang kahalagahan ng pagpapahintulot sa iyo na iproseso ang lahat sa sarili mong bilis. Narating na natin ang huling tanda ng synchronicity na kinakatawan ng Phoenix. Ang Phoenix ay isang maalamat na ibon na sumisimbolo sa muling pagsilang sa isang kamangha-manghang paraan, na tila nabubuhay muli mula sa mga abo ng mga nakaraang inaasahan. Ang simbolong ito ay napakamakapangyarihan at kumakatawan sa isang malalim at makabuluhang pagbabago. Itinuturo sa atin ng Phoenix na, kahit na pagkatapos ng mga hamon at kahirapan, palaging may pagkakataon para sa muling pagsisimula at pag-renew. Ipinapaalala nito sa atin na, gaano man kahirap ang ating mga karanasan, palagi tayong maaaring bumangon at magsimula muli ng may higit pang lakas at karunungan. Ipikit ang iyong mga mata sandali, huminga ng malalim, at pagnilayan ang kahulugan ng tatlong tanda na ito, ang bulaklak ng lotus, ang sagradong geometriya, at ang phoenix, para sa iyo. Bawat isa sa mga simbolong ito ay nagdadala ng mahalagang mensahe ng paglago, pagbabago, at espiritual na pag-renew.
Ang mga ito ay mga paalala na ikaw ay nasa isang landas ng personal na pag-unlad at na ang universo ay nasa iyong tabi, sumusuporta at gumagabay sa bawat hakbang mo. Mahalaga ring tandaan na, kahit na ang aksyon ng espesyal na taong ito ay maaaring maganap sa susunod na buwan, magkakaroon ka ng sapat na oras upang maghanda ng emosyonal. Wala nang mangyayari ng pabigla-bigla o biglaan. Magkakaroon ka ng pagkakataong magnilay, umunawa, at tanggapin ang bagong yugtong ito sa iyong buhay sa sarili mong bilis. Ito ay mahalaga upang matiyak na ikaw ay makakaramdam ng kasiguruhan at kaginhawahan sa mga pagbabagong darating. Ang paglalakbay ng pagtanggap at emosyonal na paghahanda ay isang mahalagang bahagi ng prosesong ito. Hindi ka nag-iisa sa landas na ito. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay palaging naroroon, nag-aalok ng suporta, gabay. Nais nilang malaman mo na okay lang na maglaan ng oras upang mag-adjust sa mga bagong kalagayan. Walang pagmamadali, at bawat hakbang na gagawin mo ay sa tamang oras para sa iyo. Sa pagninilay mo sa kahulugan ng mga tanda na ito, hayaan mong maramdaman ang lakas at tibay ng phoenix sa loob mo. Kilalanin ang kadalisayan at kagandahang sinisimbolo ng bulaklak ng lotus, gayon din ang pagkakaisa at kaayusan na kinakatawan ng sagradong geometriya. Ang mga simbolong ito ay bumubuo ng isang makapangyarihang imahe ng iyong sariling potensyal na lumago, magbago, at muling mabuhay mula sa mga kahirapan ng mas malakas kaysa dati. Ihanda ang iyong sarili upang yakapin ang mga pagbabago ng may kumpiyansa at pag-asa. Ito ay isang panahon ng malaking pagbabago at paglago, kung saan maaari mong tunay na matuklasan at maabot ang buong potensyal mo. Magtiwala sa paglalakbay, sa mga tanda na ipinapadala sa iyo ng universo, at sa patuloy na gabay ng iyong mga anghel na tagapagbantay. Sa tiwalang ito, magagawa mong harapin ang anumang hamon at makakahanap ng kasiyahan, pagmamahal, at katuparan sa bawat hakbang ng daan. Palaging tandaan na ang proseso ng pagbabago ay unti-unti at na bawat maliit na pag-unlad na iyong ginagawa ay makabuluhan. Ito ang iyong panahon ng muling pagsilang, at sa karunungan ng Phoenix, kadalisayan ng bulaklak ng lotus, at pagkakaisa ng sagradong geometriya, handa kang baguhin ang iyong buhay sa isang pambihirang paraan. Samantalahin ang pagkakataong ito ng paglago, at hayaan mong gabayan ka ng mga makapangyarihang puwersang ito tungo sa isang maliwanag at puno ng posibilidad na hinaharap. Nais kong tapusin ang mensaheng ito sa isang panalangin. Panginoon, sa komplikasyon ng buhay at sa mga malalim na misteryo ng pag-ibig, hinihiling namin ang iyong walang hanggang karunungan upang gabayan siya. Ipagkaloob mo po sana sa kanya ang kinakailangang pasensya upang maunawaan ang mga maselan na detalye na kanyang nararanasan araw-araw at ang tapang upang yakapin ang mga hindi inaasahang pagbabago na hatid ng kapalaran. Nawa ang mga simbolo ng bulaklak ng lotus, sagradong geometriya, at phoenix ay magsilbing maliwanag na mga parol sa kanyang paglalakbay, nagliliwanag sa kanyang landas, at pinupuno ang kanyang puso ng pag-asa, pag-unawa, at kapayapaan.
Panginoon, pagpalain mo siya ng lakas ng loob upang mapagtagumpayan ang lahat ng mga hamon na darating sa kanyang landas. Naway matagpuan niya ang balanse na kinakailangan upang mabuhay ng may pagkakasundo, puno ng karunungan at katahimikan. Tulungan mo siyang makilala at pahalagahan ang mga alok ng taos-pusong pagmamahal na kanyang natatanggap, na nauunawaan ang tunay na kahulugan ng bawat kilos ng pagmamahal at malasakit. Punuin mo ang kanyang puso ng katiyakan na siya ay hindi nag-iisa, at siya ay pinag-aaruga ng iyong walang hanggang pag-ibig. Naway maramdaman niya ang iyong presensya sa bawat sandali, lalo na sa mga panahon ng kahirapan, at naway magdulot ito ng kaginhawahan at tapang upang ipahayag ang kanyang mga pinakamatimtimang damdamin. Panginoon, gabayan mo siya ng iyong liwanag at pagpalain mo siya ng kapanatagan upang magtiwala sa proseso ng buhay, na alam na ang lahat ay nangyayari para sa isang mas mataas na layunin. Naway mabuhay siya sa bawat araw ng may pasasalamat, yakapin ang kagandahan ng kasalukuyan at ang pangako ng hinaharap, na may di matitinag na pananampalataya sa iyong banal na providensya. Amen. Tandaan mo na, anuman ang mangyari, ikaw ay may kontrol sa iyong mga pagpili at sa direksyon na nais mong tahakin. Ang iyong mga bituin ng swerte ay nagpapahiwatig na kamangha-manghang mga oportunidad ang darating sa mga susunod na buwan, at ang espesyal na taong ito ay magiging isa sa mga katalista ng mga pagbabagong ito. Huwag magmadali, sundin ang iyong sariling bilis at alamin na may tamang oras at lugar para sa lahat ng bagay. Ang mensaheng ito ay inilaan para sa iyo at may kaugnayan sa eksaktong sandali na iyong tinitirahan. Palaging tandaan ito kahit na hindi nangyayari ang mga bagay ayon sa iyong nais. May layunin sa likod ng bawat karanasan, at ikaw ay palaging protektado at ginagabayan ng mapagmahal na kamay ng Diyos at ng mga di matitinag na batas ng universo. Hayaan mong ang mga salitang ito ay tumimo ng malalim sa iyong kaluluwa at magbigay ng tunog sa iyong kalooban. Ang universo ay nagnanais ng pinakamahusay para sa iyo at tinitiyak ang isang positibong resulta, anuman ang iyong desisyon. Magpasalamat sa Diyos sa pagiging buhay at sa bawat umagang nagigising ka, na alam na ikaw ay protektado at mayroon kang isa pang araw upang ipagpatuloy ang iyong kwento. Ikaw ay ginagabayan ng isang mas mataas na puwersa na nagnanais ng iyong kagalingan at tagumpay. Kahit na ikaw ay humarap sa mga hamon at balakid, tandaan mo na ang mga mahihirap na sandaling ito ay bahagi lamang ng iyong paglago. Ang mga ito ay mga pagsubok ng iyong tibay at lakas ng loob, at bawat isa sa kanila ay naglalapit sa iyo sa iyong mga layunin. Huwag magpatalo sa mga kahirapan, sa halip, gamitin mo ang mga ito bilang panggatong upang magpatuloy ng may higit pang determinasyon. Angkinin mo ang mensaheng ito at lahat ng mga biyayang taglay nito sa pamamagitan ng pagsulat, "Tinatanggap ko at inaangkin ang lahat ng mga biyayang nakalaan para sa akin, pati na rin sa aking pamilya." Ang makapangyarihang pahayag na ito ay isang pangako na tanggapin at yakapin ang lahat ng positibo at mabuting darating sa iyong direksyon.
Ipalaganap natin ang positibidad, pagmamahal, at kabutihan sa isa't isa, pinag-iisa ang ating mga enerhiya upang lumikha ng mga alon ng positibong enerhiya na bumabalot sa mundo ng kapayapaan at pagkakaisa. Ang pagkakaisa ng ating mga positibong enerhiya ay maaaring magdala ng makabuluhang pagbabago hindi lamang para sa atin, kundi para sa lahat ng nakapaligid sa atin. Tandaan mo na posible kang magkaroon ng isang pangitain ng iyong kaluluwa, maging ito ay isang taong nakilala mo na o isang taong nakatakdang makasalubong mo pa lamang. Ang pangitaing ito ay maaaring maging malinaw at nagdudulot ng kapanatagan, nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng katiyakan at direksyon. Mag-ingat ka sa susunod na video dahil isang mahalagang mensahe ang naghihintay sa iyo. Ang mensaheng ito ay magiging isang mahalagang bahagi ng palaisipan na makakatulong sa iyo na mas maunawaan ang landas na iyong tinatahak at maghanda para sa mga darating. Naway liwanagin ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pagmamahal, at mga biyaya. Naway ang bawat desisyon na iyong gawin ay gabayan ng banal na karunungan, at naway maramdaman mo ang patuloy na presensya ng isang mapagmahal na proteksyon sa iyong paligid. Amen.